Bakit muntik nang hindi i-date ni Jericho Rosales si Janine Gutierrez? Inamin ng aktor na si Jericho Rosales na muntik na niyang hindi ligawan ang aktres na si Janine Gutierrez dahil sa kanilang agwat ng edad. Sa isang panayam kay Karen Davila sa YouTube channel nito, ibinahagi ni Jericho na nagdalawang isip siya dahil akala niya ay 24 taong gulang pa lang si Janine. Dahil sa malaking agwat sa kanilang edad, si Jericho ay 44 taong gulang na, hindi niya naisip na posibleng magkagusto siya sa isang taong halos kalahati ng kanyang edad. Nang malaman niya na 34 na si Janine, nawala ang kanyang pag-aalangan. Ano kaya ang epekto ng maling impormasyon tungkol sa edad ni Janine sa nararamdaman ni Jericho para sa kanya? Kinuwento ni Jericho na nagsimula ang kalituhan nang sabihin ng kanyang makeup artist na 24 taong gulang lang si Janine, na labis niyang ikinagulat. Dahil dito, halos umatras siya sa kanyang nararamdaman. Ngunit matapos niyang i-check sa internet, nalaman niyang 34 na si Janine, kaya't naisip niyang posible pa rin ang kanilang relasyon. Ang maling akalang ito ay nagdala ng kakaibang twist sa kanilang bagong pagsasama. Paano kaya naapektuhan ng kalituhang ito ang pananaw ni Jericho kay Janine? Ibinahagi pa ni Jericho na ang unang meeting nila, na isang simpleng work session lang sana, ay nauwi sa 6 na oras na kulitan at kwentuhan. Inimbitahan ni Jericho si Janine para sa isang script reading dahil gaganap silang mag-asawa sa isang upcoming show. Ngunit, sa halip na magbasa ng script, mas pinili nilang mag-enjoy sa kwentuhan. Nabigla si Jericho na naging napaka-natural at madali ang pag-uusap nila, at nag-iwan ito ng malalim na impresyon sa kanya. Naging simula kaya ito ng mas malalim na koneksyon sa pagitan nila? Si Janine Gutierrez, na kilala sa kanyang ganda at talento, ay tila swak na swak kay Jericho, na nagpatingkad sa kanilang pagkakaibigan. Sa kabila ng kanyang unang pag-aalangan, nakita ni Jericho ang tunay na pagkatao ni Janine at napahanga siya kung gaano sila nag-click. Ngayon, sabik ang mga fans na malaman kung magre-reflect ang kanilang on-screen chemistry sa totoong buhay. Posible kaya na ang hindi inaasahang meeting na ito ang maging simula ng isang real-life romance sa pagitan nila. Ang pag-amin ni Jericho ay nagdagdag ng excitement sa kanilang upcoming show at posibleng relasyon nila ni Janine. Habang patuloy silang nagtatrabaho ng magkasama, tila may posibilidad na umusbong ang isang mas malalim na koneksyon. Maging ito man ay isang romantikong relasyon o mananatiling magandang alaala, ipinapaalala ng kwento nina Jericho at Janine na minsan, ang pag-ibig ay dumarating sa hindi inaasahang paraan. Magiging bagong yugto kaya ito sa buhay nina Jericho at Janine?